Ang Iran umaatake sa Israel. Ang iba sa mga kamusliman, sabi nila, ito na ang tagumpay. Kasi sabi niya, inatake na ng Iran ang Israel.
Ang tanong, nakipagdigma ba ang Iran para ipagtanggol ang mga kapatid natin sa Palestine?
Huwag kang palilinlang. Dahil kung malinlang ka na dyan, maaari kang malinlang ni Dajjal.
Ang kanilang pag-atake ay hindi isang marangal na pagsaklolo para sa mga taga-Gaza o kaya pagdadalamhati sa dugo ng mga inosente. Ang totoo, ang dahilan ng Iran ay paghihiganti para sa sarili nilang interes, sa mga napatay nilang commanders ng I R G C, sa kanilang konsulado sa Syria, consulate nila sa Syria na inatake ng Israel, at sa sarili nilang military pride na nasaling. Hindi ito pakikipaglaban para sa Palestine. Ito ay pag-aaway ng dalawang kapangyarihang parehong may sariling interes sa rehiyon.
Kaya papaano, Ustad? Ano ang malhal? Ano ang solusyon dito? Anong dapat na paninindigan ng Muslim? Ang paninindigan ng Muslim, ng taong Muslim, ay isipin niya parati ang sinabi ni Allah, وَكَذَلِكَ نُوَلِّ بَعْدَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. At ganoon na lamang sabi ni Allah, na aming pinag-uumpugan, pinagbabangga ang mga zalimin sa isa't isa dahil sa kanilang ginagawa. Sabi ni Imam Malik rahimahullah ta'ala, paggustuhin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kasiraan ng mga zalimin, ng mga ma- masuwayin kay Allah, parehas silang pag-aawayin, pagsasalpukin ni Allah ta'ala at wala nang matitira sa kanila. Yun ang dapat ay ikatuwa ng Muslim. Bakit? Alam natin ng mga Shi'atur Rafida, walang duda na ang sekta na ito araw-gabi sinusumpa ang mga sahaba. Sinusumpa nila si Abu Bakar, sinusumpa nila si Umar, sinusumpa nila si Uthman. Akida sa kanila yon. Yan ang relihiyon nila. Naniniwala silang nangalunya, nagzina si Aisha. Naniniwala silang nagzina si Hafsa. Impyerno sila. Mga minamahal ng Nabi at pinapamahal ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa atin. Sinong Muslim ang nasa tamang akida, tamang kaisipan, ang magsasabing okay, kakampi natin sila? Ang usapin na ito ay usapin ng akida.
Walang pagkakaisa maliban, sabi ni Sheikh Fawzan, sa tauhid, sa tamang akida. Kung gusto natin paunawa, huwag kasi emosyon ang pairalin natin. Huwag tayong magpalinlang, magpauto sa mga mga propaganda ng mga itong mga mga Ruwaybidah.
Sino mga Ruwaybida? Itong mga mangmang na nagsasalita sa relihiyon at sinasalungat ang ating mga ulama, sila pa ang mas maalam. Nagbibigay ng awareness ang mga ulama ng Ahlus Sunnah wal Jamaah dito sa atin sa Pilipinas. Ang mga Ruwaybida nag, nagsasalita, tinutuligsa ang mga ulama, sinasalungat ang mga ulama, pinapalabas pa kunyari, keso masama ang mga ulama, walang pag-uugali. Ayaw nila ng pagkakaisa. Sino ang higit na nakakaalam sa makakabuti sa ating mga Muslim patungkol sa relihiyon? Ang ating mga ulama, warathatul anbiya. Ang mga ulama ang kapalit ng mga anbiya.
Sa mga nangyayaring fitna ngayon, wallahi, yung mga nagsumikap na mag-aral sa Islam at naunawaan nila yung tamang akida, naunawaan nila yung tama-tamang manhaj na iniwan sa atin ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, sila lang yung panatag sa panahon ngayon ng fitna. Hindi sila nalilito kasi malinaw yung Islam na iniwan sa atin ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Hindi nakakalito ang Islam. Hindi nakakalito ang turo ng Islam. Hindi nakakalito ang Quran. Hindi nakakalito ang sunnah ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Malilito ka lang kapag nagpabaya ka sa pag-aaral sa Islam.
Sinasabi nila, puro kayo akida. Akida, akida. Nakatulong ba yan sa Gaza? Buti pa ang Iran, lumalaban sila. Una, ang akida ang pinakaugat ng laban. At ito yung dapat nilang maintindihan. Kasi kapag sinabi mong akida lang, para mong sinabi, walang silbi ang tawhid. Pero ang tawhid, ang puso ng Islam. Ito ang dahilan kung bakit tayo umaasa sa tulong ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ang dahilan kung bakit may silbi ang bawat dua, ang bawat sakripisyo, at ang bawat pagtindig para sa hak.
Itong kaalaman ng Islam, kapag hindi natin ito sinseryoso, hindi natin ito pinag-aralan yung buong akida, buong iman, buong usul ng Ahlus Sunnah wal Jamaah, hindi hindi mo maunawaan ang kabuuan ng relihiyong Islam. At hindi ka magkakaroon ng mataas na uri o antas ng iman. Kung pinipili mo lang ang iyong pag-aralan, hindi ka tatanungin sa iyong libingan ng nahu, ng sarf, ng usulul fiqh. Tatanungin ka sa libingan ng tatlong katanungan patungkol sa akida lang. Man rabbuka wa madinuka wa man nabiyuk. Na kapag ikay muwahhid, may tauhid at walang shirk, masasagot mo yon. Ngunit kung ikay walang akida, walang tauhid, munafiq, nifaq i'tiqadi, o di kaya'y murtad, murtab, nagdududa sa iyong relihiyong Islam, hindi hindi mo yan masasagot. Kahit alam mo pa yung kasagutan dyan. Maraming mga mga nagmi-memorize ng Quran, Shia naman, yung iba Asha'ira, yung iba Maturidiyya, yung iba mga Sufi. Useless. Magiging kalaban nila ang Quran yaumul qiyamah. Dahil hindi nagutos ang Quran ng bid'ah.
Hindi nag-utos ang Quran ng shirk. Bagkus nagbabawal ng shirk at bid'ah. Hindi niya kailanman kinalulugdan yung mga ganyang bagay.
Kaya ang taong Muslim na nagsasala, na humihingi kay Allah ng biyaya, na gabayan siya lagi sa tamang landas, ang dapat niyang ilagay sa kanyang puso at isipan, kung sila-sila na mga zalimin ang nag-aaway, ya Allah, ibigay mo ang kapahingahan sa mga Filistiniyin. Ibigay mo ang mga ang tagumpay sa Ahlus Sunnah, dahil narito na't nag-aaway ang sila-sila rin na mga zalimun. Ang mga Yahud na walang humpay sa pagplano paano sirain ang Islam mula sa loob at labas, at ang mga Shi'atur Rafidah na walang habas na pinagpapapatay ang mga Ahlus Sunnah, na ang tingin nila, ikakalapit nila kay Allah ang makapatay sila ng Ahlus Sunnah. May hadith ang mga Shia, man qatala sunniyan dakhala al-jannah. Sino man ang makapatay ng Sunni, makapasok ng paraiso. Tayo, mayroon ba tayong hadith na ganyan? Laban sa kanila? Wala. Pero tayo, ang ginawa nila ng ganong plat, kaya't huwag tayong palilinlang. Kaya ang sabi ni Allah, wa anna hadha sirati mustaqima. Ito ang aking tuwid na landas. Huwag kayong magpalinlang sa napapanood niyo. Huwag kayong magpalinlang sa mga ba, dahil yan ay project ng mga mini dajjalong ng mga minor na dajjal. Paano na lang ang mas malaking dajjal? Madali lang tayong makuha kung madali tayong malinlang. Paano tayo ma hindi malilinlang? Depensa. Ano ang depensa natin? Kaalaman sa Quran at sa hadith, sa kung papaanong inunawa ng mga salafus salih at sino ang mga ulama o rabbaniyun, ang mga matatwid na ulama na hindi kailanman natitinag ang kanilang mga paninindigan sa akida sa lahat ng panahon at sa lahat ng pagkakataon. Nais nating maging close sa Nabi, ah, huwag tayong kumampi sa mga kalaban ng Nabi, sa mga nagsasabi na kulang ang Quran natin. Kaya, oo, nagkamali si Jibril. Kaya napunta dapat kay Ali, hindi kay Jibril, kay, kay Nabi Muhammad. Itong mga paniniwala na ito, kontrang-kontra ito sa sinabi ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. At sa araw ng paghukom, mga kapatid sa Islam, alam natin na ang Nabi ay maghihintay doon sa tabi ng Alcantara. Pagkatapos nitong sirat na tayong lahat ay tatawid doon, dalangin ko kay Allah na maging successful tayo sa pagtawid doon. Allahumma amin. Matagumpay tayo. Pagdating doon ay maghihintay ang Nabi sa tabi ng batis ng Al-Kawthar. At sasabihin niya sa kanyang ummah, tibtum. Pinaghusay niyo, pinag-inom, pinaghusay niyo, uminom kayo, sasaluksa mula sa tubig ng Kawthar. Inna ataynaka al-Kawthar, fasalli li rabbika wanhar. Yung Kawthar na yun, yung batis na yun, pinangako ni Allah sa kanya, lahat ng kahirapan na napagdaanan mo mula pa doon sa kabar hanggang sa sirat, makakalimutan mo at mababago ka para sa pagpasok mo sa paraiso. Allahu Akbar. Pero magtataka ang Nabi. May magsasabing, mayroong mga kalalakihang kukunin, huhugutin sa kaliwang banda ng kanyang, sa kaliwang banda ng kanyang kamay.
Hihilahin sila doon kakalad ka rin. At magsasabi ang Nabi, Ya Rabbi, ummati, ummati. Ya Rabb, umma ko yan. Umma ko yan, Ya Rabbal Alamin. Sasabihin ni Allah sa kanya, innaka ma tadri ma ahdathu ba'dak. Hindi mo alam, ya Muhammad, dahil namatay ka na. Hindi mo alam ano ang mga paniniwalang bid'a na kanilang pinagbubuhay nung namatay ka. Sasagot ang Nabi sallallahu alaihi wasallam gaya ng sagot ni Isa alaihi salam, wa kunta wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Saksi ako sa kanila nung buhay pa ako. Falamma tawaffaytani, pero nung ako na ay binawi mo na sa mundong ito, ya Rabb, at kunta anta ar-raqibu alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Ikaw na ang tagamasid sa kanila na ganap at ikaw na ang nakaganap na saksi sa lahat ng bagay. Ibig sabihin, mamuasin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya ay maghugas kamay sa mga taong ito. Maghugas kamay sa mga Shi'atur Rafida. Maghugas kamay sa mga uh, Sufiya. Maghugas kamay siya laban sa lahat ng Ahlul Bidah. Mga gumawa ng bid'a pagkatapos ng kanyang kamatayan, paniniwala man o sa ibada. Kaya, subay tanyo jakahan, kailangan nating bantayan ang ating mga sarili na huwag tayong mawawala sa dalawang pundasyon ng akida, al-wala wal-bara. Al-wala, ang pagkampi at ating pagmamahal at katapatan sa kung ano ang minahal at pinamamahal ni Allah sa atin. Al-bara, pagiging malaya at pagtakwil sa mga bagay na ipinapatakwil ni Allah sa atin mula sa kitab at sa hadith ng Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Mga ummat Muhammad, maging mapagmasid tayo, talasan natin ang ating mga kaalaman sa akida nang sa gayon ay hindi tayo maligaw ng kahit sinong dumarating at umaalis, mga kapatid sa Islam. Dahil kung may scam man pagdating sa mga bagay ng mundo, may lalong may, mas lalong may scam pagdating sa akida, sa pananampalataya.